Pare, ito dadaanan natin, pare.
Silbi namin tinataas.
Atras nyo. Good luck, pare, ha. Good luck, good luck, good luck.
Good luck, Raptor.
Good luck, good luck, Raptor. Good luck, Raptor. Raptor, good luck.
Sarap niya na. Eh, no, masarap. Mga testing.
Tangina,
Scam na naman to.
Talaga.
Good luck ay. Kaya na kaya mo crawler
Isa-isa
Good luck, good luck, good
mo.
lang, isa-isa lang.
luck, good luck, guys. Good luck, good luck po. Good luck.
Oh, ano na, boss guy?
Gago, ang taas.
Di na makyat.
Ang taas, pre.
Gago, walang daanan natin dyan.
Good luck, guys.
Okay, kaya yan.
Isa-isa lang, isa-isa lang para ano.
Isa lang, isa-isa lang.
Para pag nabitin.
Wala yung Raptor. Baka matrasan kayo sa Raptor.
Wala na yung Raptor, nakaangat na oh. Basic ng Raptor eh.
Ina nyo! Ah! Ah, wala! <laughs>
Oh, may whitelisted, pre.
Tabi, tabi, tabi. Please lang, please lang, please lang, please lang.
Easy money, boy, sa atin ah.
Huwag mo na akit, huwag mo na akit.
Atras nyo muna yung kwan.
Easy money na naman sa ano, mga tuners.
Ah, yung kotse dyan, atras nyo muna, pare.
Pasok kaya ako dun.
Hindi na talaga ni Chups.
Saan?
Sa tuners.
Ginusto nyo yan, di ba?
Hindi naman.
Sinasama-sama kayo sa akin, di ba?
No, sorry. Ano ako?
Oh, atras na naman. <laughs>
Di boy, kaya yan, boy.
Jeep sa taas.
Set na?
Up.
Ay, putang ina mo, boom!
Nabitin din, tangina mo,
Atras, boom.
Go, gago!
Maui.
Boom, wala.
Gago!
Atras din siya.
Uy, tabi, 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 tabi.
Gago!
Ala, ito! Ay, gago yung
Isa lang, isa lang.
Preno,
Kalma nyo.
Hoy!
uy!
Hoy, yung bitin!
Putang ina mo.
Gago!
Logan par. Akala ko off-road. Putang ina, tatalon pala sa bangin.
Kaya ba yan dyan?
Yan, kaya yan. Kulang lang ng ano, ng diskarte.
Isa-isa lang.
Hello!
Oh, belo lang.
Sa inyo, nagmanual na kayo talaga lang.
Nakaano ka ba? Naka-manual?
Oo, oh, manual ako, manual, manual.
Maui ka na mo, Maui.
Oh, kaya-kaya ng Hilux eh, oh.
Maui!
Kaya ng Hilux.
Maui! Ah! Ayan na! Ayan na! Ayan na!
Putang ina, dumaan sa
Ah.
Wala, atras.
madulas, gago. Oh,
Feeling ko naman kaya-kaya na sa atin eh.
Kaya to.
Wala na tayong velo.
Kulang na nga.
Ano ba naman to?
Kulang.
Apakadali!
Okay. Mo.
Apakadali!
Kaya-kaya yan? Kaya.
Kaya nga. Gusto ko ikaw mag-drive, boy. Ikaw mag-drive.
Ano, dito na ata
Hindi, ayoko na. <laughs>
Ha?
matutulog tong mga nasa baba eh.
Ayoko. <laughs>
Ano, may dala ba? Eh, yung kwan, yung kotse ko dyan, may camping gear yan, pare.
Wala Ram. Ha?
Tayo na, mahulog yung Hilux mo.
<laughs> Ay, gago! Gago.
Ng damage pa rin.
Engine check na rin to sa akin, boy eh. Tab na to eh.
Ay, yung kapit yan.
Angat mo, angat mo, angat mo, kakapit yan, di ba?
I see.
Okay, 3 down, 3 more to go.
Ano namin kayo. Uy,
Sige lang yan. Yan na. Putang ina, kailangan ko tumabi.
Eh, kayo baka matalunan kayo dyan.
<laughs> Tangina.
Alalay lang.
Kailangan ko tumabi. Yan na lang, yangat na lang. May daanan naman dyan.
Okay na ito.
Ano nangyari?
Bitin ako, bitin ako.
Yangat nyo na.
Sige, diretso kayo, diretso kayo.
Ay, ay. Naku, binitawan yung ano.
Pag yung nakakit yung crawler dyan ay.
Idikit mo na lang, Maui dyan. Ah, sa crawler na yan, pre. Naka niya, naka B12 yan, pre. Naka B12.
Sige, try it.
Abante.
Wala na, butas na gulong namin.
<laughs> Butas na?
Ano?
Butas na gulong namin.
Ang tawag dito, sino ba yung mga talaga bumaba dyan?
Ano
Ba mo na yan.
Kailangan pag dito sa right side eh.
Buwelo lang yan, Krolo. Malakas ang kotse mo.
Hindi ako nag-drive si Pags. Siya na.
Kaya natin babain to, no, Chubibs? Kaya mo, malakas kotse mo eh. Saan? 50-50 pa. Ang tawag dito, Krolo, meron dyan sa medyo flat na ground.
Dito.
Sige. Sige.
Gago! Pare!
Sa medyo flat ka bumelo, pre.
Ano, ang taas! Ang taas ng binagsak namin, pre! Ah, boom!
Layo.
Saan yung ram, ah? Bababa na yung ram, magre-rescue. Sa mga hindi nakabalik, hindi na makakyat.
Nasa baba na kami, nasa tubig na kami.
Ayun.
O sige, may mga pababa dyan na rescue.
Nasa makababa na kami.
Oh, ako! Wala akong kasama dito.
Pababa na, Junior. Pababa na, Junior.